Dahil sa pangungupit ng maliit na halaga ng pera mula sa mga pasahero, isang bus driver ang nawalan ng retirement package. Kakayanin ba ng pasensya mo na antayin ang pensyon na makukuha mo mula sa ilang taong pagtatrabaho o paiiralin mo ang pagiging mainipin at gagawa na lang ng hindi maganda para sa easy money? Ganyan ang nangyari sa isang Japanese man na sa isang iglap ay nawala ng malaking halaga ng retirement package matapos mangupit. Kung ano ang buong kwentong kupit ng lalaking ito, eto. Sa tulong ng dashcam ng isang bus, nadiskubre ng Kyoto Municipal Transportation Bureau ang ginawang pangungupit ng isang driver sa pamasahe na ibinabayad ng mga pasahero na nagkakahalaga ng 1,150 yen o $7. Ngunit nang kumprontahin ang driver ay itinanggi pa rin ito ang paratang at nagsampa ng kaso laban sa Kyoto City. Dahil sa ginawang pagnanakaw ng pamasahe ay natanggal ang lalaki sa trabaho at ang pinakamasaklap sa lahat ay hindi pa rin ito matatanggap ang kanyang pensyon na nagkakahalaga ng 12 million yen o $84,000 mula sa 29 na taon niyang pagtatrabaho. Sa unang desisyon, pumanig sa lalaki ang ruling ng court dahil sobra-sobra raw ang ipinataw rito na parusa. Pero nang ilabas ang final verdict ng Korte Suprema, pinanigan nito ang Kyoto City at binigyang diin na maaring masira ang tiwala ng publiko sa serbisyo na ibinibigay ng bus operators dahil sa ginawa ng nasabing driver. Samantala, bukod sa pagnanakaw ay nadiskubre na makailang beses itong gumamit ng e-cigarette habang nasa duty, bagamat walang mga sakay na pasahero. Ikaw, ipagpapalit mo ba ang pinaghirapan mong pensyon para sa panandaliang maliit na halaga ng pera?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.